Na, kain tayo. Dali na mo lang.
Ang ganda mo ko na.
Sandok mo.
Sige.
Uy, tarong nga pagkandot di. Ayaw gikwan. Parang magbalik-balik ang kamot mo.
Pila.
Tarong nga ba?
Imong kamot uy.
Eh, kwan. Abi ako yung ano be.
Tubig, tapos daghan sa apilit ay.
Si Api ay, tugay guys dito. Man to kay ang laki-laki man to. Muna unsa man na? Natunok na, na lagi natunok na imong sinilas. Ipabulkit na lang.
Ay, pabulkit ah.
Naunta kay bisag tasa wala kay kanang nahaliranan day. Kanang tasa ba?
No, wala yan.
Katong eh.
Na manguda to minus nanay mo.
Sapo may daghanan nay.
Kanang inani ba ikandos ba?
Tasa daw ma.
Tasa lang ipangkandos ba?
Mako ba man hulanan ni kandos nila ron to.
Kay mao kay nang ga gatapos pa ang sabaw ga kuan kay mag-ana ba?
Kani ako ah.
Pasensya lang mo sa bisita nyo ha. Kuan kayo kanang kuti kayo.
Karon ra bitaw ni.
<laughs>
Pumasok kayo dito.
Ito.
Kanan. Ako mga dapog birthday re.
Kain kami ng lamaw. Hmm?
Pandak.
Tik no? Imo gini. Tik no, imo gini gilala kag cellphone wagay lubat.
Vlog. Kira na. Hi, vlog.
May vlog.
Mo ka?
Hi, mga idol. Ang idol ni Nanay.
Ako raman yung kanon. Nagkuha pa ko ng baso.
Dira di wala kanin kay dai sa asa na pud
Makati ang baso ko.
Kato na lang tasa ma.
Wala lagi na may tasa.
Para mo lang ikando sa sabaw ba?
Ay, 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 ay,
Para, ay, sorry. Akin ito ha.
Ay, batangi ko guys mo.
Tuara di yun, ikuha ra ko.
Gaya na siya lang.
Oh, wait lang kayo. Nakuha. Pagkuha ito nga ito.
Wala ka diyam.
No, wala na gamita dito ba? Pag ayaw ba?
Kamu mo.
Tuwa dito ba? Wag kay ginapa. Wagay ko nakuha.
Na,
Oh, sige. Nawala na sila bugnaw. Imo na lang nga ito.
Wala.
Oh.
Dira biyaw, kani biyaw.
Oras kan ba?
Na may signal dala dito.
Ay, cellphone.
Hindi mo nang nag-cellphone. May nag-chat.
Bilog.
Mm.
Ay,
Dito pabutang ni nanay.
Ang labing tayo.
Ay, mga ayoko na eh.
Mm.
Anong oras na makakain? May checkpoint doon?
May ni kay kaso ang kandos ba?
Nakapag
Oh.
Nay, may checkpoint po sa Dipolog paggabi?
Mm. Oh, may ah, karon?
Na, ah, paggabi po.
Oh, mayroon na kay eleksyon man gud, matimingan niya ba?
Isagal laswa.
Ay, litin ban. Kanang ibi,
Ila ana.
Ngayon dito.
kani bi.
Basta matimingan niya mo ba? Lang oh.
Ano, mama?
Oh, sabi.
Manglag mo?
Hmm.
Ay, sa. Basta matimingan niya mo ba?
Stop. Stop Na, imong pagtaka-takag kuan ron.
Tatak pahabol po.
Kay kon man ron, hapit na ang kwan.
Oo. Pag maha, pagpahabulin mo yung ano, pulis, doon ka na pupunit, pulutin sa ano,
Hapit na ang eleksyon.
Pasing ko.
kulungan. <laughs>
Kailangan ng mga
Asa man ang mga kan si ano G M na na? Ay, ikaw lang.
Di ko?
Di ka mukaon? Kay?
Doon nga ang kinaon sa ubos.
Ah, mao di ay. Ah. Si mama nimo.
Hindi lang di, diaram di.
Oh, na na.
Hindi.
Wala na kandusan?
Gang ng manok.
Pangaon mo!
O sige na.
Gang ng manok. Sino mo?
Okay, my white people.
White people. White people.
Gang.
My white people.
Uy, nalimot ko sa imo. Sorry lang.